Ate ah. Ano ba nararamdaman mo?
Nagkaroon po ako ng pigsa.
Saan?
Sa may puwit po.
Hmm, tapos?
Hindi ko po malaman kung ano, ta's dumadami po siya ta's sobrang kati. Nagsimula po siya dito sa may kuko ko ho, makita hanggang dito.
Hmm.
Dito po pinupuruhan ako ng ganito.
Diyan lang.
Mhm. Tas sobrang kati po niya.
Sa pataas ng katawan, wala.
Oh, wala naman po, dito na po, ang dami na po dito.
Mm. Wala, hanggang dyan lang.
Ito lang oho. Una po dito, wala ho.
Kilikili, wala. Okay. <clears throat> Parating namin. Yan, kitang-kita yung may gumagawa talaga sa'yo, ano? Ah, pikit ka lang. Tapos relax lang yung hawak mo, ipahawak mo yung ayos yan. Pikit ha. Pasok. Kidlat. Apoy. Tanggalin mo yung ginawa mo kay madam ha. Nagkakaintindihan tayo.
Masakit nga po, eh.
Tanggalin mo yung ginawa mo sa kanya, dali. Tanggalin mo, dali. Kidlat.
Ah!
Tanggalin mo yung ginawa mo, gamitin mo yung dalawang kamay mo, dali. Gamitin mo to, dali. At saka ito. Pagpagin mo na. Ubusin mo.
Ang sakit na nga, eh.
Ano ba kasi ang ano, dahilan, ba't mo kinuku ginagambala to? Ba't mo ginagambala to? Alisin mo na, dali, pagpagin mo. Anong dahilan, ba't mo ginagambala to si ate?
Ayoko na, hindi ko na kaya, ang sakit-sakit na.
Anong dahilan? Inggit galit. Huwag mo ko linlangin ha. Anong dahilan? Inggit galit. Tanggalin mo muna ang ginawa mo dyan bago kita pakawalan. Dali. Ano ba yan? Inggit galit. Apoy.
Ah! Ah, sakit po.
O, tanggalin mo ginawa mo. Try mo sana ikaw magalaw. Dali.
Ah!
Ayan, galaw mo lang. Oh.
Ah!
Hindi na nasaktan, di ba? Ganon, ganon mo. Sige, ganon, ganon mo. Ganon, di ba? Hindi nasakit. O, magdasal ka ng ama namin ngayon. Sige, magdasal ka ng ama namin ngayon. May masakit dapat yan, sideways yan eh. Yan yung mas masakit eh. Kaya ang ginagawa ko, ganyan-ganyan lang, o pindot lang. Magdasal ka ama namin ngayon. Magtanggal ka dyan! Magdasal ka ng ama namin. Sige, sa isip lang. Mamaya, mamaya, mamaya. Dasal ka muna ama namin. Papagawa ko sa'yo. Papakita pala natin. Oy, magtanggal ka dyan. Magtanggal ka, bilisan mo. Hindi ako natutuwa sa'yo, mangkukulam ka. Magdasal ka ama namin. Naka-okay ka na. Tama, igalaw mo na ngayon.
Ah, sakit-sakit.
Nakita mo yung pinagkaiba. Ginagalaw mo kanina, nung hindi ka pa nagdadasal, hindi masakit. Ngayon, nagdasal ka ama namin, tapos parang inano ko sa Panginoon na maka-ano ka din, sumakit na. Oh, ngayon, mas masakit oh. Igat naman daliri mo. Ay, hindi magsasalita ito. Nagpapanggap na eh. Nagpapanggap na siya apoy. Sige, ano mo ngayon?
Hmm, napapaangat na agad. Yan, ganyan yun. Kala ng iba ano eh. Kala ng iba iniipit natin ng ipit na alam mo malawag ano? Kasi nagaganon mo eh. Bilisan mo magtanggal dyan, apoy. Kapag ako nalalo.
Ah!
Pag ganun pa yun. Ang mas masakit yung pa-sideways.
Ayoko na!
Pero pag pa-sideways.
Ah! Sakit!
Masakit yung ginagawa mo kanina, kaya nagtaka ako, hindi na ano, hindi na aray. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Ay baka humabasa kayo dyan. Ayan o, may ano ng alulo, di na ho kayo magpesto. Ayan, tinatanggalan niya. Nagpapanggap to. Siya yan! Mangkukulam yung nasa loob. Ayaw magsalita. Paninindigan niyang hayop na yun eh. Ano, inggit galit ang dahilan.
Ah! Ang sakit!
Inggit galit. Ano bang dahilan?
Oh.
Pag ito nadagdagan at sumakit lalo, ayan, lalo nang alam natin na mangkukulam to.
Ayoko na, sakit na
Masakit-sakit na, ay tanggalin mo yung ginawa mo.
Ah.
Hindi na masakit dapat to eh, kasi hindi ko naman dinidiinan eh. Ah, pero may mga ingrown to. Pero hindi, dito ako sa ilalim nakahawak eh. Tsaka nga natin din, sakit pinapatong ko lang daliri ko. Ayan, ginaganyan ko lang. Oh. Wala akong pinagkaibang diin, oh, luluwagan pa natin. Tapos ito minsan ginaganto ko lang, nasakit na eh. Ayan, meron yan. Ayan oh. Wala nang ipit. Ginaganon, inaano-ano ko lang. Mm, tanggalin mo lahat yan. Gusto ka na, nandiyan ka sa loob. Huwag mo pinagloloko ha. Yung sa may pigsa, alisin mo. Tatanggalan kita ng kapangyarihan. Tubig sa kalangitan, palambutin ng mga kulam na to. Dali, ubusin mo yan. Huwag mo akong pinagloloko ha. Ha? May interviewin natin si ate. Baka may agaw diwa kaya alam niya din. Hindi dapat siya masaktan dito. Ubusin mo yan. Doon mo rin ma, ano, ano, makikita yung kapangyarihan ng dasal ng ama namin. Kanina, ginalaw-galaw mo na mas malakas, hindi na siya nasa, hindi man lang nasaktan. Pero nung dumaloy na siya yung dasal ng Panginoon, yung basbas ng Panginoon na ayan, maka mawala yung kasalanan mo, humingi tawad sa kanya. Ginanyan mo lang, tumalab na. Ay, mga tao, magdasal kayo ha. Bilisan mo.
Oh, ayan o. Alam mo, ganyan lang. Try mo, ikaw gumanon ngayon.
Ah.
Eh, yung, alisin ko muna yung dasal. Yan, ikaw gumanon. Ay, masakit na rin agad dahil doon na nakapagdasal ka nga lang na ama namin, yun na gano'n nakatindi yung nasasaktan na yung masasamang espiritu. Kaya ano, kailangan magdasal talaga lagi para hindi malapitan. Hindi ka nagdasal kanina, no?
Hmm, kanina lang.
<laughs> Nababalutan tayo ng ano, ng proteksyon ng Diyos pag nagdadasal tayo. Kaya kahit kamay natin yung ganyan natin, sumasakit. Pero kanina nung hindi ka ba nababalutan, ginanto mo pa eh, ganito pa yung ginawa mo eh.
Oo.
Ang sakit nun, yung patagilid.
Ah, sakit-sakit.
Masakit yun. Kaya akin pa ganito lang.
May pinuntahan na rin po kami kaso hindi po nila makausap yung ano.
Hindi ka, ah, ito, parang nagpapanggap din.
Oo.
Hindi nahuling ganito, hindi nagtatanggal na ganyan.
Hindi.
Ah, ito kasi nagpapanggap lang eh. Huli to eh, oh. Try mo ikaw magdiin. Yung hindi madiin ha. Kasi hindi to madiin.
Ayoko.
Ikaw magdiin, mag ano. Yan, yan, yan. Para alam na, alam nyo.
Oh.
Dito, di, ibanda mo dito. Yan. Yan, ganyan lang, oh. Yan, yan. Alam mo yung comparison, ano? Lalagyan natin ng dasal. Diin mo konti, konting-konti lang.
Ah!
Mm, alam mo na hindi madiin na madiin, ano? As in talagang nilapat mo lang ng konti. O, igalaw mo. Ito, ito, ito. Gamit yung isang kamay mo.
Oo.
Oh, naaray na agad, ano? Katulad lang nung ginagawa ko. Ganun yun eh. Halimbawa, ako naman, oh, yan, di madiin. Ap apoy. Oh, na, ah, na, nasasaktan na siya. Hindi ko pa ginagalaw, patong lang. Medyo madiin nga lang yung pagkapatong ko pababa. Pero dapat hindi aaray.
Po yung kulam.
Kulam to. Ang galing magpanggap. Oh, kung elemento to, nagsisigaw na to. Eh, akin yan! Ganon, magaganyan na yan. Nasagi ako, magaganon na yan. Ito, kulam to. Doon mo mabibisto yung mga yan eh. Yung paano sila mag-respond. So, papatayin ko na to, sir. Basta. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Gising na.
Parang nakalutang ako.
Parang ka nakalutang.
Parang <laughs> parang wala ako sa ano.
Parang wala ka sa katawan.
Mhm.
Alam mo, nagsasabi ka, ang sakit! Hindi. Hindi mo alam, oo. Kita mo, naglilinlang. Doon ko nabisto yan nung ano eh, yung hindi ko dinidian ay nasasaktan.
Pero naram parang naramdaman ko rin po masakit din po.
Masakit talaga sa una, hanggang makatulog ka na.
Tas parang yung ano ko, yung ano, parang nakalutang ako, parang wala ako sa sarili.
Wala, wala, ano. Tapos, alam mo, nagpapagpag ka, hindi.
Hmm.
Alam ko naman po, eh.
Ah, pero sinasadya mo hindi din.
Hindi po.
Kusa ano?
Mhm, kusa po siya.
Oh, huli yun pag ganun. Huli pero di kulong, no? Pero patay.
Nagpagamot nagpagamot ho kami no'n, eh, hindi naman po
Hindi na huli. Ay, huwag niyo na lang sabihin yung pangalan ng manggagamot. Sige.
Mhm.
Iba-iba talaga kami ng ano eh.
Pero nakita niya po dun sa mismong ano na may nangkulam ho talaga, babae po.
Meron talaga kulam. Ayun, nakikita naman pala niya. Unti-unti, madidevelop din yun.